Hello mga sis! Samahan niyo ko today kumain sa IKEA. Biglaang foodtrip nga lang ito dahil maghahanap lang sana kami ng shoe cabinet. Kaso dahil hindi pa kami nag-lunch bago umalis ng bahay, kaya ayan, napakain na din kami dito sa IKEA. Kita nyo naman mga mi, ang haba ng pila. Ang dami talagang kumakain dito sa IKEA dahil bukod sa masarap ang food nila, ay very affordable din ang mga price nito. Gustong gusto nga namin dito ang kanilang meatballs. Si Habi, ang gusto niya yung pork and beef. Ako naman, yung plant-based na meatballs. Meron silang mga dessert at meron din silang mga cakes and pastries at meron din silang mga bread. Nakakatuwa nga dito sa IKEA dahil mura ang kanilang mga food at sulit talaga. Ang drinks nila ay unli or refillable. 39 pesos lang ang hot drinks at 49 pesos naman ang cold drinks. Eto mga mi ang order namin, plant-based meatballs with mashed potato and green peas sa akin. Kay Habi naman ay pork and beef meatballs with mashed potato and green peas din. And for the dessert, sa akin yung blueberry cheesecake at apple tart naman kay Habi. Umorder din kami ng extra sausage with mashed potato na rin. Wala akong napiling shoe cabinet kaya iba ang mga nabili namin. Ito nga pala yung mga nabili namin sa IKEA. Nakabili ako ng set ng kutsara, tinidor tsaka kutsarita for only 150 pesos. 4 sets of kutsara, tinidor at 4 na piraso din kutsarita. Nakabili din ako ng potpourri for only 70 pesos per pack. Ilalagay ko nga ito sa CR tsaka dito sa sala para hindi mangangamoy yung litter box ng mga pusa pagka meron ng laman na mga poops and wiwi nila. Nakabili rin ako ng wall clock. Ayan, nasabit ko na muna bago ko na-videohan. At bumili din ako ng pork and meatballs. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye!